Unang-una po, mapapakita natin kung gaano ba ka-strong leader ang ating Pangulo pagdating po sa ganyang issue. Unang-una po sa nagbanggaan ng dalawang Chinese vessels, makikita niyo po kung paano ba mamuno ang ating Pangulo. Dahil kahit na tayo yung hinahabol ng Chinese vessels, ang Philippine Coast Guard, pero ninais pa din nilang tumulong at magbigay ng ayuda or medical assistance kung kinakailangan ng mga nakasakay sa Chinese vessels na nagbanggaan. So diyan natin makikita na kahit na pakiramdam natin ay tayo yung nahaharas, pero makakatulong pa rin ang mga Pilipino sa oras ng kagipitan. At pangalawa na po, sinabi rin ng Pangulo na wala siyang ibibigay ng panibagong instruction, kundi mananatili pa rin ang pagprotekta sa karapatan ng Pilipinas, sa teritoryo at sa sovereign rights at maritime rights ng Pilipinas. At mananatili po tayo doon kung ano po yung dating ginagawa, patuloy pa rin pong gagawin ng Philippine Coast Guard sa pagtulong sa mga mangingisda at pagprotekta sa ating maritime rights. At sinabi rin po niya na sa lahat ng laban, hindi naman tayo aatras dahil ang mga Pilipino ay matatapang.